Nakasaklay siya eh.
Ay, ano yan?
Polio yata ito.
Wawa naman.
Kaya tingnan natin. Baka meron tinda doon na ano pwedeng kainin.
Ito ka na eh, baka ano, pwede yung ano dyan.
Pwede kain. Eh, saglit lang. Oh, kumahagip ka dyan ha. Anong tinda mo?
Halaya po, tsaka mangga po.
Halaya na.
Halaya ube po.
Kumakain ba kayo nun? Halaya ube?
Oh, sarap yan.
Uwi muna po ako kasi matumal po kasi.
Ha?
Kaya uuwi po. Babalik na lang po ako mamaya kasi nakain po po.
Matumal. Wait lang te ha. Yep. Pwede ba natin makausap si ate?
Oh, sige.
Medyo ano yun? Kawawa naman eh.
Kunin niyo na po ito, sir, para maubos na.
Ano ba tinda?
Ano yan? Anong tinda mo ulit?
Halaya po, kuya.
Halaya.
Tsaka ano po, mangga.
Palipatin mo sa kabila, baka masagi.
Kaya nga eh. Te, makakaikot ka dun sa kabila.
Sige, sa baba tayo.
Dito lang sa kabila te, ikot ka. Para hindi ka, baka mahagip ka dyan.
Kausapin lang muna natin, men, bago tayo kumain, ha?
Kaya nga, pwede yan. Andiyan na, umikot.
Wait lang sa atin.
Kawawa naman eh.
Ay, ate, ano tinda mo?
Kuya, halaya po, tsaka mangga po.
Magkakano yan?
Ito po, 60 po.
Ah, 60 isa?
Opo.
Taga saan ka, ate?
Dito po sa Area C.
Ha?
Area C po.
Oh, napansin ka namin kasi hirap na hirap ka maglakad. Magkano isa, ate?
60 po. 60 po ito, kuya.
60. Sinong gumawa ito?
Nanay ko po nagagawa niyan.
Ah, nanay mo.
Opo.
Ang galing ah. Marami kayong benta araw-araw.
Meron naman po, kaso nga
Napansin ko naglakad ka galing doon. Saan ka nagtinda?
doon pa po sa taas.
Ah, sipag mo naman. Naglalakad ka ganyan. Ano ba nangyari sa paa mo?
Polio po.
Ah, polio. Oh, napakabait na. Ang pangalan ni ate?
Janet po.
Ha?
Janet.
Janet. Oh, ako si Daddy Frankie. Tsaka mangga. Bakit may mangga pa?
Kinuha po yung ano ng anak ko sa ano.
Ah, kinuha ng anak mo, pinapabenta rin sa'yo. Ang sipag naman. Oo, sige. Kasi hindi pa sira to. Ang init oh.
Bagong luto lang po yan, kuya.
Ah, kaya mainit. Oo, kasi, so pasensya ka na, tinatanong ko kasi yung mga kakanin, pagka ganito mainit ang panahon, madaling masira. Sige, para ano.
Para maubos.
Bakit ang sipag mo?
Kailangan po eh. Kasi ako na lang po yung ano, yung single po.
Eh, ikaw lang yung?
Single mom po ako.
Ah, single ma'am. Tignan niyo mga kababayan, oh. Ah, si ate na nakita namin dito, may kapansanan.
Nanay ko rin po kasi matanda na.
Ah, may kapansanan, matanda na.
Opo.
Ah, kala ko. Teka lang ate, okay lang ba maabala kita? Ah, ma-interview kita. Kasi mga kababayan, kausapin natin si ate. Ilang taon ka na ate?
47 po.
Kasi naka-inspired yung mga ganitong kalagayan kahit na nakasaklay pero nagtitinda para sa kanyang anak. Ayan, sige. Mamaya ko na bayaran ate, usap muna tayo.
Sige po.
Okay lang? Sige, upo ka dyan ate para hindi ka ano, baba ako.
Yan.
Kasi
Asan ang asawa mo? Di ba sabi mo may anak ka. Ano trabaho ng asawa mo po?
wala po akong asawa, kuya.
Ay, paano ka nagkaanak kung wala ka asawa?
Ano lang po ako, yung naanakan.
Ay, naanakan ka?
Mayroong nalaman ko na lang na ano, may pamilya po.
Ay, yung nakaanak sa'yo may pamilya.
Kaya hindi na po ako naghabol, hinayaan ko na lang.
Hinayaan. Bakit? Paano nangyari? Paano kayo? Paano?
Tumawag po ako, nung buntis po ako noon. Tinawagan ko po siya. Sabi ko po, ayun nga po, manganganak na po ako.
Oo.
Nanghihingi po akong pera, sabi daw niya po.
Wait lang. Paano kayo nagkaroon ng relasyon? Paano kayo nagsimula?
Textmate po.
O, tapos?
Ayun po, nagkikita po kami.
Nagkikita kayo.
Pinupuntahan niya po ako.
Punupuntahan ka dito sa bahay mo.
Opo.
Tapos,
Yun po, hanggang sa mabuntis ako. Hindi niya sinabi sa akin na may pamilya siya. Akala ko po binata.
akala mo binata.
Opo. Opo. Yun po.
Mm.
Pagkatapos nun, yung manganganak na ako, sabi ng nanay ko, tawagin daw yung lalaki para mamanikan po ba, ganun.
Mm. Oo, para mamanhikan.
Opo, para makausap din. Nung tumawag po ako, ang sabi daw po, may pamilya na daw po siya. Ay, hindi na po ako naghabol.
Pero nung, siyempre, textmate, nanliligaw, pumupunta rin sa bahay nyo.
Opo, pumupunta po siya.
O, pumupunta.
Binibigay niya po lahat ng gusto ko.
Mm.
Yun po. Yun nga po, sinabi niya nga pong may pamilya po siya. Kaya sabi ng nanay ko, hayaan mo na.
Kaya ngayon, ikaw nagsisikap para sa anak mo. Ilang taon na yung anak mo?
Opo. 15 po. 15 po siya.
15 na siya.
Opo. 15. Minsan po nangangalakal po siya para mayroon siyang...
Alin yung anak mo? Mm.
Eh, minsan binibigyan-bigyan po ng pinsan ko ng pamasahe para makapasok po.
Hindi talaga kahit nung, mula nung pagkapanganak hanggang ngayon, hindi na tinignan yung anak niya?
Hindi pa po sila nagkikita.
Hindi siya nagkikita.
Hindi na po sila nagkita. Pinapakita ko, galit na po yung anak ko sa kanya. Kasi niloko. Sabi ko, opo, nagalit po.
Nagalit yung anak.
Sabi ko, bakit ka nagagalit na? Niloko kami. Kaya hindi na ako nag-ano. Sabi ko, gusto mo ba makipagkita sa tatay mo? Hindi kita hadlangan. Ayaw niya po.
Oo. Mm.
Kaya hindi ko na po pinilit yung anak ko.
Ayaw ng anak.
Andun po yung anak ko eh, nasa bahay. Sa bahay.
Nasa bahay. Okay.
Ganun.
Hindi, ang hirap, no? Pero alam niya naman yung sitwasyon mo kasi yung kalagayan mo inborn, di ba?
Mahirap po. Alam niya po ng ganito po ako.
Oo.
Tapos may kapatid pa po akong ano, PWD.
Ah, may kapatid ka rin PWD.
Ang di, 5 po.
Ilan kayo magkakapatid?
Yun ang mahirap, no? Pag PWD na nga, tapos parang napagsamantalahan, ganon. Ano bang tawag doon? Pero hindi naman, hindi ka naman napagsamantalahan kasi mag-boyfriend, girlfriend, ano, may relasyon kayo, di ba?
Hindi naman po. Meron po kaming relasyon.
Yun nga lang, ang problema, nung nabuntis ka na,
Mm. Nanghingi siya sa'kin ng sorry, sabi ko, "Wala namang magagawa ang sorry mo."
Nanghingi rin siya ng sorry.
Opo. Ayun po nag-ano kaya hindi na po ako nag-ano, sabi ng nanay ko, "Hayaan mo na." Kaya hindi na po ako nag-ano noon, pinalaki ko na lang po yung anak kong ganyan.
Buti hindi ka na nag-asawa ulit.
Hindi na po.
Hindi na.
Hindi na po.
Oo, alagaan mo na lang yung ano, isa mong anak. Ano anak mo, lalaki, babae?
Lalaki po.
Lalaki.
Opo.
Ah, okay, siya na yung magtataguyod sa'yo pagdating ng panahon.
Madiskarte naman po, minsan naghahakot-hakot po ng buhangin, kung saan-saan po, opo.
Na nag-aakot ng buhangin.
Minsan uuwi sa'kin 'yan, "Oh, ma, ng meryenda mo ma."
Oo. Ah, napakabait na bata.
Gano'n po siya, opo. Madiskarte po kuya.
Kung sakasakaling nandito yung ano, yung nakabuntis sa'yo, anong sasabihin mo sa kanya?
Kaya hinayaan ko na lang po. Hindi ako ay wala na rin po akong ano kuya sa kanya, hayaan ko na lang po.
Wala ka ng feeling sa kanya.
Wala na po, kasi po may opo.
Hinayaan mo na talaga. Sabagay, ilang taon na eh, no?
Kasi po may pamilya na rin po yun, mahirap na rin po, opo.
Ah, may pamilya na rin.
Kaya hinayaan ko na po, kasi mahirap ng ano.
Sa pagtitinda mo, ate, hindi ka ba nahihirapan na?
Hirap po kuya, hirap po.
Ha? Mahirap din.
Opo. Minsan po, eh, pagka ano, tinitinda ko na lang sa labas ng bahay.
Ah, sa bahay na lang. Oo, kasi napansin ko eh.
Kasi 'pag sa bahay kasi medyo matumal po kasi.
Ah, matumal sa bahay, kaya napipilitan mong ilabas.
Opo. Oh, minsan naman po okey, minsan naman po hindi pare-parehas po kasi.
Ah, minsan okay, oo. Siyempre marami ring maaawa sa'yo pag nagtitinda ka, makikita ka na lang ganyan.
Opo.
Pero nakakabilib lang, siyempre after all ng kalagayan talagang lumalaban pa rin sa hirap ng buhay.
Kailangan po, eh.
No? Magkano naman ang kinikita mo araw-araw?
Ayan po kuya, minsan 300 ganyan, 300.
Hmm? Ah, nakaka-300 ka rin. Oh, malaking bagay na yun, no?
Opo.
Kaysa ano, kaysa walang income, eh, ganun talaga ngayon na.
Opo.
Sa hirap ng buhay, kahit ano man, kailangan talaga nating magsumikap, no?
Kailangan po.
Sige ate, akin na, bilhin ko na lang yan. Yung ano na lang, kalamay.
Sige po kuya, salamat.
60.
Opo.
So 120, no?
Opo.
Teka lang, kuha akong 120. Ayan, oh.
Kaya po.
120. Para ano, Ingat ka.
Salamat po. Opo.
Pero wait lang kasi naabala kita. Meron akong konting tulong ibibigay sa'yo para pampuhunan siguro, makadagdag, no?
Salamat po.
Alam ko ano eh, alam mo napakahanga mo ko sa sipag mo. O, bigyan kita ng 2,000.
Salamat po kuya, thank you po.
Pandagdag puhunan, no? Basta laban lang. Yun eh, pag-pray mo na lang yung mga
Salamat po kuya.
taong Sabihin na natin na hindi tumupad sa pangako niya, syempre. Kung sinabi may pamilya na pala eh, from the start, alam na niya.
Kaya nga po,
Tapos bakit ginawa pa niya yun? O, syempre, kawawa ka ngayon, di ba? O, hindi mawawala talaga yung mga ganun minsan eh. Or hindi ko rin sasabihin, siguro kapalaran mo, pero sa kanya hindi kasi ginawa niya yun eh. Di ba?
nasa kanya naman po yun.
Ano masasabi mo ngayon ate?
Basta
May pandagdag ka sa puhunan.
maraming salamat po. Ito po pupuhunan ko po ito.
Pupuhunan.
Yung iba po bibili namin bigas.
Ah, bigas! Sige ate, dahil napakabait mong tao, kahit na parang naloko ka na, eh, pinagpasensyahan mo rin, nagpaubaya ka pa rin, gawin natin 5,000, another 3,000.
Kuya, salamat po. Salamat.
Hmm?
Salamat po.
<laughs> Umiiyak si ate mga kababayan.
Salamat po. Malaking tulong po ito sa amin. Salamat po, kuya.
Malaking tulong.
Thank you po.
Sige ate, laban lang. Ha?
Sige po, salamat.
Salamat, ingat ka. Malayo pa ba bahay nyo rito?
Doon pa po, sa baba po.
Ah, sa baba. O, sige. Ingat ka, baka gumulong ka ha.
Sige, kuya. Opo.
Sabagay, sanay na rin naman siguro.
<laughs> Salamat po, kuya.